Magandang buhay, kabayan, it's me, ang Inday ng ina nyo. Meron po ako ipapakita sa inyo. Baka meron ito sa bahay ng amo nyo. Grabe, ang mahal pala nito, hindi ko alam. Ito po, tinatawag po nila itong caterpillar fungus. Ayan, ayan siya oh. So, alam nyo ba, nakita ko itong presyo sa, sa ano po, saan po kasi pumunta kahapon sa um, City Store. Alam nyo kung magkano, nine thousand. Ganito lang siya kaliit na isang box lang, nine thousand. Mm, tignan nyo man, oh. Grabe, nine thousand. Sahod ko lang yun, ah. Sahod ko lang dalawang buwan ata yun. <laughs> O ano, one month and mahigit. Tignan nyo siya, ang itsura niya. Ganyan siya, oh. Nakikita nyo po ba? Caterpillar fungus. Ito po daw ang pinakamahal na fungus. Ayan. Chinese medicine po ito, kabayan. Ayan. Alam nyo po paano ko ginagawa to? Una, inuugasan ko yan na mabuti. Pagkatapos, nilalagay ko yan sa steamed rice or sa mga soup o sa mga dishes. Alam nyo po ba, mabisa po daw ito. Sobrang mabisa po ito, ito para sa may mga sakit. Kung ano-ano sakit sa mga liver, kidney, at pang ano, uh, pang immune system. Kaya mahal siya kasi daw effective po. Tignan nyo, effective. Kaya butterfly fungus po siya. Ito daw ay pinakamahal. Yan, Chinese medicine. Baka meron po ito kayo sa bahay nyo. Kabayan, tignan nyo. Ay, grabe. Alam nyo ba, ito daw yung pin, itong dulo na yan, kinakain yan. Kinakain, dapat kainin yan, ha? Itong dulo kasi ando doon po yung ano, yung, yung ano niya, yung, yung gamot niya. Grabe siya. Ayan, kaya ingat ako. Alam nyo, pag inuugasan ko, ingat-ingat ako. Grabe, grabe, oh. Oh. Tignan nyo siya, oh. Ayan, oh. Oh. Okay. Ayan, baka meron po kayo niyan. Mm, grabe, ang mahal pala nito. So, ayan. Ginagamit ko yan pag nagluluto ako. O, diba? Effective po daw ito, kabayan. Hmm. Tapos natin na. <laughs> Yun lamang po. Maraming salamat. Bye-bye.